Si partner natin, may kagat. Ayan o. Fish on. Yun. Ay si Om, laki. Oh.
Oo. Oh,
Good size. Good size yung igan oh. Oh. <laughs> Unang hagis.
ayos agad ah.
Ah, swerte naman talaga ng partner natin yan.
Unang hagis.
<laughs> Unang hagis oh. Sakto lang palang hook mo.
Oo.
Oh. Oh, yeah. <laughs> Ayos. Swerte ng partner. So dito muna tayo, may kagat eh. So, tambay muna kami ni partner dito.
Kahit maliit lang yung cooler.
<laughs> Maaga na naman pupuno. Naalala ko yung nagbenta tayo dito.
Hmm. Yan yung kay no, kasama natin sila yung
Oo, kasama pala si ninyo nun. Dati kasi mga igan, kwento ko lang. May isang bangka dito lumapit sa amin. Bibili ng ano, nagpipishing di.
napaka-hype. Yeah, ganun din yung tubig nito eh.
Oo, ganito rin.
Hello,
Eh sakto, puno na yung cooler ni partner. Kaya ayun, nakabenta five K D. Binarat nga kami nun eh. Eh walang choice, may kagata, wala nang malagyan.
Lokal yun.
Oh, lokal yan. Naka five K D agad si partner.
Malayo ka man, mahal, lagi mong tandaan, di magbabago pag-ibig ko'y sa'yo lamang. Magtiwala ka lang, tawid dagat man ang pag-
Fish on mga igan. Oy, ayos.
Oh, agad ay. Oh, Ario.
<laughs> Medium.
Ario.
Medium mga igan. Unang <laughs> sibling natin. <laughs> Pero tambay-tambay tayo dito. Meron dito.
Alright.
Ayan mga igan. So, tag-isa na kami ni partner. Ay, partner natin, no? Tanto ay <laughs> nakabalik dito sa Doha. <laughs> Ilang buwan ni partner hindi ka nakabalik dito?
Man.
Five months. Uh, sabik na sabik na to mga igan. Si partner natin.
Or ano. Maganda pala yung pain ng nabili mo, hindi makunat-kunat.
Mm. Kaya nga nung nakita ko, ba, swerte. Sabi ko, dalawa yon, dalawang klase yung isa. Wait.
Hindi siya na sikipan part na.
Hmm. Kunat-kunat. Ah, yung mga igan, oh. Gandang size mga igan. Hmm. Sana maka, makapuno tayo ng cooler natin ngayon mga igan. Ngayong araw. Para naman bawing-bawi dun sa mga ilang fishing activity natin ha. Hmm? Ayun, fish on si partner.
Ayos.
Yan, fish on si partner. Ayun, medyo malaki daw yung mga igan. Hmm, sana, oh, dito na. Ikot na. Ayun oh, oh, malaki igan, malaki. Ayun, malaki. Oh, oh, mama dito. I-shoot mo muna dito. Malapit na. Tanggal. Hindi ako no. Wow, baka makamala pa. Mahirap na. So, swerte.
So, pasok muna yung partner sa kanyang cooler dahil nga baka makawala.
Good size. Kaya oh, sure ball muna natin. Yan oh. Oh. Aba, ang ganda ng size. Mm. May ka no, ganda. <laughs> Baka mabitawan. Ah, yan.
Ay, natanggal na?
Hmm. Sabi ko nga, konti na lang eh.
Ayan mga parts, ayan yung huli natin, oh.
Hmm.
Tingnan mo. Ah.
<laughs> Ayun, parang subiti. Tusok mo muna muna. Parang subiti. Aba. Ayos.
Ay, nakadalawa na tayo.
Dito muna tayo mga igan. Kasi nandyan sila. Nagpain tayo.
Dito na sila.
Oo.
Hindi natin kailangan.
<laughs> Natutuwa ako kay partner. <laughs>
Pa-welcome daw, pa-welcome.
Pa-welcome kay partner. Welcome ulit sa Doha, partner. May maiinggit.
Pala pinag-off tayo ngayong araw.
May maiinggit na naman at saka magsisisi mamaya. <laughs> Shout out. Shout out kay Master. Napabago-bago ang isip. Alam mo na yun kung sino ka. <laughs> So masabit nga. Sabit mga igan. Yun. Tanggal. Tanggal. Tanggal mga igan. Ay, medium. Medium mga igan. Baka malaglag. Ayan o. Ganda. Ano yung size mga igan. So nandyan lang sila sa gilid. Sumabit pa sa mga ano ito isa. Ayan. So ayan mga igan. Tusok natin dito. Yan. So pain tayo. Kasi nandyan sila. Yung partner natin nakarami na yun. Ayan, peace on tayo.
Yun. Dami. Tanggal. Yun, tanggal na. Buti. Ito na. Ano natin mga igan. Malas. Sumiksik. Mga igan. Ayan mga igan, fish on tayo mga igan. Ayan siya. Hmm. Ito, size ito. Yan. Medium. Good size. Medium.
Yan, isang pain lang nilalagay natin. Kasi magastos. Ayun, nandyan ng isda oh. Nakikita ko. Nanginain. Ayun oh, puti oh. Isda. Mm. Isda, fish on. Dito lang sila. Dito lang sila mga igan. Andyan oh. Nanginginain. Hmm. Hmm. Medium. Alright. Medium size mga igan. Ayan, pain. Nandun oh, dami oh, puti. Gisa natin yan, dami nila oh. Nanginginain. Nakikita yung likod ng katawan nila. Ayun oh, dami oh. Oh, dami. Ayan oh, mumuti oh. Oh, grabe. Gisa natin. Hindi ko lang kung siyo yan o banak. Dito paghagis. Ano agad to. Ito. Yan na, may kumakagat na. Yan mga igan. Good size na naman. Yan, good size na naman. Ito magandang size nito. Pain tayo. May igan, pison tayo mga igan. Oh. Medium na naman.
Ayan, yan o. Jump. Andiyan lang sila. Ayaw nila kumagat dito sa malapit. Mga siom pala yan. Ayaw lang nila kumagat kasi nakikita nila tayo. Sa malayo gusto nila. Ayun o, pumuputi. Dami. Yan, alis tayo. Ano sila gusto nila malayo. Pag dito, ayaw nila kumagat na dami. Pumuputi. Ayan, fish mo lang naman ikan. Ano sila? Hmm. Yan o. Mm, ito small. Small size. Small size. Yan, pwede pa ipain to. Kasi lang, makakahuli pa to. Mm. <clears throat> Yung mga ikan, fish on. Ikan. Yan o. Medium. Yan. The beauty of Siom. Gandang size. Gandang size mga ikan. Doon lang sila sa mababaw. Sa mababaw sila. At isa lang ang pain nilalagay natin para hindi magastos. Pag dalawa kasi magastos. Ayan.
Yan. Landed mga igan. Landed. Dami nila. Dami. Para parehas ng size. Hmm? Wala pa. Napain. Tatawin na natin ito. Yan. Yan lang sila sa mababaw. Sa mababaw lang sila. Kasi nahihinain sila. Yung mga iba namin kasama. Mm. Fish on ka. Same size. Ay, mas malaki ito mga igan. Parehas lang. Magkapatid na. Tira natin. Basang kawala, bumaon sa panga. Bumaon. Good size mga igan. Ay, ano, pakita ko sa inyo ang huli ni partner. Pa-welcome, pa-welcome ng Doha sa kanya. <laughs> Malapit na mag-isang metros mga igan. Eh mga igan, no. Kita yan. Oh, stick. Yan ang ano. Alright. Timor T V P H.
Hmm. Grabe, gaganda ng size. Alright. Ay, may gano, kay Igan, no. Paro-paro G daw. <laughs> Ang lapad.
Mga igan, oh.
Ayun, no. Oh, paro-paro G.
Paro-paro di sa mga igan. Akala ko, manhook na ka. Mga igan, tingnan mo mga igan, oh. Nako.
Laki. Congrats, Igan. Ayos. Ako natutuwa na ako makita ko yung mga ganyang hatakan. Kunti pa lang yan, pero punong-puno na, oh. Grabe mga yan, ano. Kita niya, lalaki.
Unhook to.
Hmm? Panalo.
Hindi ko lang yan.
Pa natin.
Nakita yan ni Abdul, nako.
Nako, maglalawa yon.
Ni Abski.
Eh, wala na yata oras mag-fishing si Igan Abski.
Ayan na yun, may uh, partisyon.
Hmm, gumagawa ng partition.
Napunta sa'yo, brad, ah. Napunta sa'yo?
<laughs> Yan, shout out kay Igan, no? Isang kilo, isang piraso na dali.
Ano kumain mo?
Hipon.
What?
Hmm. Wala kaming ano. So yung mga Igan, break time muna kami ni Igan Imor. Kita niyo naman ang aking huli. Siguro mga dalawang kilo pa lang. Ayan kay Igan Imor, oh, partner natin, oh. Ayan, angler of the day. <laughs> Ayan mga Igan, oh. Kanyang huli. Ayan. Oh, mga buhay pa yan. Oh, isang metros na yan mga igan. One meter. Oh, di ba? Oh. <laughs> Grabe. <laughs> Hindi ko kaya buhatin. Oh, oh. Grabe mga igan, oh. Hmm. Yan, angler of the day. So yan na mga igan, nakauwi na tayo galing sa Doha at eto na ang ating uh, huli sa ating fishing activity kanina kasama si Igan Imor T V P H. Ayan. Ayan, mga medium size. Alright. Ayan, oh. Tsaka may uh, malaki tayo na dali. Dalawang piraso nga lang mga igan. Ayan, oh, laki. Ayan, tuloy kay Igan Imor, marami siyang malalaking nadali. Alright. So yan mga igan. Maraming maraming salamat sa pagsama nyo sa ating uh, fishing activity kanina. At ay sana uh, napasaya namin kayo sa mga <laughs> aksyon na aming uh, na-encounter kanina sa mga isdang ito. Dahil talagang napakaraming isda doon mga igan. Kaya lang, siyempre, hindi rin natin mahuli silang lahat. Eh, nakakawala, ang daming nakakawala. So yan, maraming maraming salamat at sa sunod muli nating uh, uh, fishing activity mga igan. God bless you all and thank you so much. Bye bye. Right.